Anong Redmi ito?
Hindi, Huawei yan.
Ay, Huawei.
Ah, Nova 70.
Dumating po si Sir na dala ang kanyang Huawei smartphone na hindi nagkakarga. At ayon po sa kanya ay bigla na lang daw po itong nangyari. At wala daw po siyang idea kung ano ang dahilan dahil last time daw po niyang chinarge ay maayos pa naman daw pong nagkakarga. Kaya ang una ko pong ginawa ay kinausap ko po muna si Sir tungkol sa kung magkano ang kanyang babayaran. At nang kami ay magkasundo, ay sinilip ko muna sa microscope ang charging port ng kanyang cellphone. At doon ko napagtanto na hindi naman pala sira ang kanyang charging port, kundi ito'y may nakabara lamang ng kung anong bagay at lumabas na isa pala itong durog na glass. At dahil sa aking natuklasan, ay minabuti ko pong sabihin na lang ang katotohanan sa aking kliyente. At kahit na mas kikita po ako sa pagpapalit ng charging port, ay mas pinili ko po ang kapayapaan sa aking isipan dahil ang peace of mind ay hindi nabibili ng salapi.
So, imbis na 550 ang babayaran mo, 150 na lang.
Bakit, sir?
Eh, ang problema lang yung unit po, may mga glass oh, basag. Hindi ko alam kung paano napasok yan dito sa con. So, okay na tong unit mo.
Ano ba?
Kaysa mas kikita ko kung papalitan ko, pero sayang, eh, original.
Ay.
<laughs> Kaya 150 na lang kung doon na lang sa pag-diagnose natin at saka konting, konting ginawa.
Ah, sige, sige. Salamat, sir.
Okay na to. Fast charging pa siya. O, nasa 1 point something yung reading niya. So, mabilis pa mag-charge. Hindi pa ito kailangan palitan.
Ay, sige.
Ito lang oh, yung mga con na to. Yan ko paano napasok. May bubog eh. Ano ba na, paano nakapasok yung bubog dito?
Wala, hindi ko
O di kaya pwedeng galing dito sa tempered glass mo.
Oo nga eh. Baka kasi nagbabasag-basag na yung ano, no?
Oo, pwedeng galing dito.
Parang pumasok dito tapos parang
Oo. Oo, posible yun. Ito pwedeng ito. So, kaysa ito na lang palitan mo na rin yung tempered glass mo. Baka sa susunod, hindi na dito sa charging pin, dito na pumasok sa pagkain mo. Mahirap na.
Oo. Ito yung mga ano eh, kasi <laughs> gamit na gamit din kasi itong telepono na to. Ito, basag-basag. Ay, sige sir.
Eh.
Eh, kapit bahay lang din. Diyan lang ako sa Del Carmen. Pero matagal ko nang ano, Diyan sa may Del Carmen lang.
Saan ka lang dito? Del Carmen. Saan ba Master Del Carmen?
Diyan sa likod lang ng LTC.
Ah, o sa, ano, yan ba yung Concepcion? Sa may,
Yung sa may likod ng iglesia, kung alam mo.
Ah, Del Carmen yun, yung sa likod.
Del Carmen yung likod ng iglesia.
Ah, boss, ito boss.
Sige sir, salamat ah.
Thank you, sir. Thank you po. <laughs> Thank you.